What's up mga otit? Kamusta kayo? At welcome back ulit sa channel ko. Ngayong araw nandito tayo sa bahay. At ngayong araw magpapakain tayo. Sinakto ko talagang gabi mag-vlog. Kasi nga magpapakain tayo ngayon sa mga one month old natin na mga guppy fish. So marami nagtatanong sa akin nito dahil may page tayo na Bettas Journey. At ngayon may bagong new page din tayo, Tito Otits. Nag-upload tayo ng mga mini vlog dun sa bagong new page natin na Tito Otits. So paki-follow na lang din. At yun, marami nagtatanong sa akin sa page natin, bakit daw sobrang bilis lumaki ng mga fry ko? Baka may hocus-pocus daw. Baka dinadaya lang daw sa camera mga tito. Baka ini-edit lang daw. Ito mga otits, yung mga forty days natin na guppy. Ayan, malalaki na rin sila. Tapos yung dito naman mga otits, napasama na to sa vlog natin dun sa Tito Otits. three weeks old lang yan na gender natin. Makikita nyo yan mga otits sa Tito Otits na page natin. Maliliit pa yan nung na-gender natin. Para mga three days ago, ito medyo malaki-laki na sila. So anim lang to na babae, medyo kuripot eh. Dahil yung lalaki, ito yung mga lalaki na panda. Oh. Tignan nyo, liliit pa. Ginagender na agad natin yan mga otits. Bali pag ganyan nga, maagap tayo sa pag-gender agad. Kung kayang i-gender, gender na natin agad. Yun, ginagender na natin maigi. Mamaya kasi ang makasalisi yung pangit mong kumpare. <laughs> Eh di hindi na quality yung lalabas dyan, di ba? Kaya separate maigi, iwalay yung pangit, iwalay yung di quality sa quality. Mas maganda, gender na natin para lahat na magkakasama lalaki, lahat na magkakasama e babae, para wala tayong maging problema doon. So ito mga otits, mabisa to. Papakain tayo ng dried tubifex. Didikit lang natin yan ng ganyan, no? Ayan na, pinagkakaguluhan na nila yung daliri ko. Ayan na. Eto na. Pag dinikit natin yan, mga otits, tignan nyo, ang gaganda ng katawan ng mga gapi natin. Ayan na. Kumudlit na yung isa. Susundan na yan ng isa. Ayan na. So pag one month old na, hindi na sila mabubusog sa mga maliliit na pagkain. Ayan na mga otits, pinagkakaguluhan na nila yan. Unti-unti na nila yan. So nagpapakain ako ng Tubifex mga otits dahil nga malalaki na sila. Kailangan malalaking pagkain na rin yung papakain natin sa kanila para mabilis silang lumaki. So ito mga otits, di na nila lulubayan yan. Pagkakaguluhan na nila yan. Tignan nyo mga otits, sobrang sarap tignan. Satisfying mga otits.
Ayan. So yun, naglagay din ako sa mga three weeks old natin ng mga gapi. So kinakain na rin nila yan mga tito. Yan, ako iba-iba yung pinapakain ko sa kanila kasi six times a day ako nagpapakain sa mga isda ko para mabilis talagang lumaki. Kaya yung iba nga nagtataka talaga, napapa-message pa, baka ini-edit ko lang, baka meron akong ibang fry ng same strain tapos pinapakita ko na biglang lumaki na. Hindi po. Hindi po ako nag-e-edit ng ganun mga otits. Tapos dapat alaga lang sa tubig. Tignan nyo mga otits, walang masyadong dumi dun sa tank. Eh yun no, sobrang linis. Namekos-mekos na ni Insan kasi. So naglilinis tayo palagi, lalo pag nagpa-power feeding. Tsaka kung nag-e-edit ako ng mga fry, tapos gagawin kong malaki na kunyari. Eh naalala nyo nung pumunta tayo sa Better Living ba yun, sa Paranaque? Yung bagong video natin, yung may mga rare collection ng gapi, yung may crown tail, round tail. Di ba binigyan tayo ng A F R? Bali, tig-isang pair kami ng kasama ko. So, yung kasama ko, naparami niya na rin yung A F R niya. Pero yung mga A F R natin dito, mga otits, malalaki na. So, kung ini-edit ko yung fry, tapos nag-e-edit ako ng fry, tapos papakita ko malaki na. Paano ko, paano, sorry, paano ako magkakaroon ng malalaki na, na A F R? So, meron akong one month old A F R koi genes to na mga crown tail. So, ito yun mga tito. Ito yung lalaki naman. Ayan, ginender na rin natin yan. Ito, nasa page din natin to, na gender din natin to agad. Pinapakulay pa natin eh. Ito naman yung apat na babae. Ayan, ah, ayun yung isa. Bali, apat yan. Tiga-apat. Bali, meron agad yung second batch mga tito. Ang bilis, di ba? Ito, mga otits, yung first batch. Ayan. Tapos, ito yung second batch. So, sixteen pieces, sixteen na fry yun. Nandito yung sampu. Nandito yung anim. Pinag-iwalay ko para mabilis lumaki. Importante kasi yon mga tito. Malawak yung pinaglalangoyan nila. Tsaka hindi masyadong crowded. So, yan mga tito. Ayan, oh, kita nyo. Crown tail yung buntot. Crown tail yung buntot nila. Tapos sa kabilang farm, meron pa tayo niyan mga otits. Yun, oh. So yan mga tito, sumagot lang tayo sa tanong ng ka-otit natin dun sa bagong new page natin na Tito Otit. So follow nyo na rin yan mga tito, nag-upload tayo ng mga mini vlog doon. Kung may mga katanungan kayo mga otits, comment lang kayo sa baba mga otits. Comment lang kayo sa comment section. Kunyari, example kung paano mabilis talaga lumalaki yung mga gapi natin. Pwede natin yung sagutin sa video habang ina-apply. Tapos upload ko agad yan bukas ten P M mga tito. Para syempre mga otits, uh, happy-happy tayo lahat sa pag-aalaga ng gapi. At yun nga mga tito, Eto lang naman pinapakain ko dyan. Titonomics na gawa sa gulay, gawa sa tunay na Daphnia, at syempre Tubifex Worm. At syempre meron din tayo talisay with banana extract with vitamins and calcium. Yan, para mabilis lumaki yung mga fry natin. Tapos sa mga gustong umorder pala ng mga product natin, mga Otits, wala na tayong Shopee at Lazada pansamantala. Paki-message na lang ako sa Tito Otits F B page natin. Subukan natin ipadala. Pa-follow na rin mga Otits ng Tito Otits sa F B. Yan, maraming maraming salamat na in advance. Tapos, mag-vlog ako dito sa ano natin, sa bagong Campo Terroritmo <laughs> dito sa barracks natin bukas. Kung ano nang itsura, medyo malaki na rin yung pinagbago mga tito mula nung huling vlog natin dito.